Mga kaibigan, welcome back po sa inyo. Napakadami po natin pag-uusapan dito. Si KQ po, lumanding na po ng Amerika. Mukhang confident ito sa kanyang NBA journey. At kai Sotto, patuloy ang paglaki ng katawan. At napakalakas na line po ng strong group ang magandang maka-tune up ng ating Gilas Pilipinas. Simulan po natin sa pinakabagong Pinoy na susubuking abutin ang NBA. Kevin Quiambao finally lumanding na po sa Amerika. Bago ang flight niya kahapon ay nag-upload pa po siya sa kanyang Facebook ng video niya ng pag-alis niya. At may mga napakagandang caption na nakasulat dito. At sa dulo ng video, ramdam ko po ang kanyang confidence. Ito nakasulat sa baba, "This is just a start. Watch me work. Let's get it." Ito pala mga kaibigan ang post ni KQ. Ito business trip pala siya at ang caption pa ay Sactown Baby. Sacramento ang unang destination ni KQ dito sa Amerika. Sinabi niya before, 4 to 5 NBA camps na ang meron siya. Baka nadagdagan na yan. Abangan natin kung kasama dyan ang isang team mula dito sa Sacramento at pati na yung Knicks na nababalita sa kanya before. So yan mga kaibigan, abangan natin kung saan team siya maglalaro sa Summer League. Magsisimula po sa July 10 na, next week na mga kaibigan. May nakikita ko na ilang bumabash kay KQ sa social media sa NBA dream nito, pero ang masasabi ko po sa inyo, baka mamaya siya na po pala ang first homegrown Filipino NBA player. Maliit man po yung chance pero ang mahalaga ay meron. Malay natin ay may makita po sa kanyang NBA team at papirmahin ito ng Exhibit 10 or two-way contract. Basta good luck sa iyo KQ, mabuhay ka. Eto, i-update ko lang po kayo na mabilis kay Kai Sotto para at least naman nakikita nyo rin ang ating pambato. Noong nakaraan mga kaibigan, ay eto nag-shooting siya mga kaibigan kasama mga kaibigan niya, which is good thing, nakikita natin yung development niya. At the same time, eto po yung upload niya kahapon, latest picture niya. Kapansin-pansin na talagang patuloy ang paglaki, pagtikas ng katawan ng ating pambato na si Kai Sotto. At eto po yung latest na pinost ni Coach Mel Lantin at ni Kai. Nagwo-workout po sila mga kaibigan. Talagang wag tayong magtaka kung talagang solid na solid ang pangangatawan ni Kai pagbabalik niya. Ngayon, punta po tayo sa napakagandang topic na ito. Ang Gilas Pilipinas, ang first day of practice ay July 7. At ang atin din pong strong group mga kaibigan ay nag-e-ensayo na. Nilabas na kanila ang kanilang lineup, napakalakas na lineup. Ito po. Ano kaya mga kaibigan, total sila'y parehas nag-e-ensayo, nagpe-prepare para dito sa Asia Cup at isa naman para sa Jones Cup. Ano kaya kung sila mag-tune up game? Kasi tingin ko talaga, pareho magbe-benefit ito sa ating national team at dito nga sa strong group din natin. Kasi mga kaibigan, pareho silang malakas at talagang macha-challenge sila pareho. At ako mga kaibigan, di ko alam kung sino mananalo pag naglaban sila. Kayo mga kaibigan, maaari po kayo mag-comment sa baba. Take note, wala po ditong Kai Sotto at wala din Kevin Quiambao nasa US mga kaibigan. Kaya medyo mahirap kung sinong prediction na kung sino mananalo. Pero sigurado, napakagandang laban.
Try ko po isuggest ito mga kaibigan sa kaibigan natin sa SBP. Total, ang first game pa naman ng Strong Group sa Jones Cup ay sa July 14 pa. So ito mga kaibigan, shoutout ko po pala si Scary Fine, Ronald Iran, Ruel Manuel, Juan Masa, Aten Star, Black Diamond PH, JB Santiago, Ram Rocker, Robert Gercayo, Wilson Custodio, Disenia, Michael Avetria, Junior Andaya at Clifton. Mga kaibigan, thank you so much po.